Alex, si Baklileeg daw.
Hello?
Sino to?
Si Baklileg.
Paano ko masisigurong ikaw nga si Baklileg?
Sir! Sir, si Baklileeg, sir! Nakita ko sa room twenty-four! Hillview Motel, sir! Dalian niyo, sir! May kasamang babae yun. Baka bakliin niyo yung leeg ng babae.
Baklileg?
Ano, naniniwala ka na? <laughs> Ano? Sarap ang sermon na ng hepe niyo. <laughs> Ay, nako. Baka bukas o sa makalawa, tanggal ka na sa serbisyo mo. Pero ayoko naman mangyari sa'yo yun. Bago kita tudasin.
Anong atraso ko sa'yo?
Hindi lang ikaw, pati na rin ang mga kasamahan mo.
Bakit di ka magpakita sa akin?
Wala pa tayo sa hangganan. Hindi pa ngayon ang takdang panahon.
Hello? Ano? Nakuha nyo?
Sir, wala eh. Mukhang alam na minomonitor natin siya. Ano nangyari? Nawala eh.
Oh, Alex! Akalain mo namang tayo na naman ang magkatapat. Parang kahapon lamang, ano? <laughs> Naalala mo ba nung nasa akademya pa tayo? Hmm? Pag may exam, ano ginagawa mo para pumasa ka lang? Ha? <laughs> Ha?
Nangongopya sa'yo.
<laughs> Naalala niya? <laughs>
Uy! Ano ba to?
Mm-hmm.
Ikaw, man.
Oh.
Naaalala mo ba noon kapag may nangaasar sa akin o nangungulit? Ano ginagawa ko?
Pambihira ka naman, Alex, oh. Wala ka na bang mas mahirap ang tanong? Ano pa? Sinusuntok mo?
Naalala mo rin, ha?
Oo, pambihira ka naman. Ako pa? <clears throat>
Mga pare, yung amo nyo, nadulas. Ha? Ha? Sir! Tara, bilis!
Yan ang bagay sa'yo, pare. James Katalo yan, pare. Anak ng mga iskuyan.
Imbitahin naman natin siya. Hindi naman natin siya babastusin eh.
Eh di bahala kayo. Baka hindi nyo kaya yan. Tingnan natin.
Pwede ka ba namin maimbita sandali?
Bakit?
Gusto ko lang makilala ng kasama namin. Sige na.
Pakialam ko naman sa kasama niyo.
Sandali. Julie yun ah.
Ba? Pabayaan mo, insan. Baka mamaya madamay pa tayo dyan. Siguro dinukutan din ni Julian kaya siya ginaganyan.
Mag-birthday siya hanggang gusto niya, no?
Ah, teka!
Inupakan mo pinsan ko! Insan! Okay!
Uy, tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Malayo na yan! Baka madisgrasya ka lang dun. Ha?
Oo nga, no?
Diba?
Oo nga, malayo na nga sila.
Tsaka, may tama ka. Naku, delikado yan.
Ang sakit nga eh.
Gagamutin ko yan. Pahinga ka. At para makatulog ka, doon muna tayo sa bahay. Diba?
Tama ka.
Sandali, sandali. Hmm. Yan.
Parang nawala yung sakit.
Nawala na.
<laughs> Salamat ah. Ako rin, pakis.
Ah, oo.
Sige, sige, sige. Maghahanda lang ako ah. <laughs> Okay? Ready na ha?
Okay.
Kiss na ako.
Mm-hmm.
Mm. Salamat sa tulong niyo ah.
Sarap bumalik, ano? Diba?
Si Isko hanggang ngayon wala pa. Dito usapan na dadalhin yung koleksyon eh.
Eh, alam mo naman yun eh. Baka dumaan pa doon sa syota niya. Doon sa barrio Sagpat.
O, lagi na lang tayong pinaghihintay. Waiter! Yung bote namin, wala na itong laman.
Ako na ang magdadala nito.
Sige ho, sir.
Ngayon, ikaw ang humalik sa lupa. Halik!
Saan? Emmet!
Hahalik ka ba o hindi?
Ha? Emmet, kabayo ito eh.
Ah, hindi ka halik?
Ah! Halik na, halik na! Baho.
Mga Lipyo! Mga Lipyo! Mga Lipyo! Mga Lipyo! Magandang umaga ho sa inyo.
Si Teban talaga. Naniniwala na ako mahaba ang paa mo. Tuwing pupunta ka rito, oras ng pagkain eh. <laughs> Halika at mag-almusal ka na rin.
Nasa tiyempo lang ho. Oo, naku, huwag na ho.
Ah, Presi.
Maraming salamat sa inyo. Huwag na lang.
Nako, malamang na may dala na namang kwento tong si Ka Teban. Saan na naman kaya nasagap?
Hindi lang basta kwento. Sa pagkakataong ito, nasaksihan ko.
Ano naman yon?
Yun yung tungkol kay Carding. At balitang-balita na dito sa buong Evangelista, ang ginawa niyang pangbubugbog kay Braulio at sa mga kasamahan nito.
Pambubugbog?
Oo!
Nasisiguro niyo ho bang si Carding yun?
Sigurado, sigurado. Meron pa ba namang ibang Carding Villamar dito sa lugar natin ngayon? At hindi lang yan. Kitang-kita ko kung paano pinahalik si Braulio sa kabayo.
Teban, nasa harap tayo ng pagkain.
Eh, totoo ho namang pinahalik ng kabayo eh. <laughs> Mga Livio, kakain na ho ako. Ako na ho kukuha ng plato.
Parang nabuhay si Pepe. May nangahas na muling labanan ng pangkat ni Congressman Doliente.
O ano ngayon, Clarissa? Anong sinasabi mong mahina ang loob at lampa ang tuhod?
Pwede ba? Tigilan mo na nga ako. Nagsasabi lang naman ako ng aking palagay eh.
Hindi ka ba nakukonsensya niyan? Eh, pinapauwi mo pa nga yung tao sa Maynila.